Below suggested retail price. Yun po ang naghikayat kay Miss Xyra Maeh Leabres ng Muzon, San Jose Del Monte, Bulacan, na mag-avail ng mga produkto mula sa nakausap nito online. Para sa iba pang detalye, nasa kabilang linya po si ang uh, ating nagrereklamo, si Miss Xyra Maeh Leabres ng Bulacan. Ma'am Xyra May, magandang hapon po sa inyo.
Um, good afternoon po, sir.
Syra.
Opo, pakikwento po yung uh, kung anong nangyari at kung sino po ang ating inireklamo.
Meron po kasi ano, kasi ako, nagpa, nagpapa-installment po kasi ako ng cellphone.
Okay po.
Kumukuha pa ako credit card. May isang tao po sa akin na kumuha. Tapos ang ginagawa po niya, pinai, ang tiwala niya po ako, pinai-installment niya yung cellphone. Tapos po, yung kapatid ko din po, na ano niya, <laughs> na ano din niya, nakukuha din niya po ng cellphone.
Cellphone. Okay.
Tapos po, pin- ang ginawa niya po kasi ganitong strategy, pinagsira niya po kami ng kapatid ko, kaya hindi ko nakakausap yung kapatid ko. Sa akin, tuloy-tuloy lang po yung pagkuha niya. Ang nangyari po, hindi na po siya nakakausap sa akin ng on time. <clears throat> Tapos po, may nalaman po akong ginawa niya na yung cellphone po pala, binebe- binebenta niya po sa mga sub- sa ibang reseller ng ano ng below S R P. Na ang kasunduan po namin is installment.
Oo.
Okay.
Ayun po, sir.
So, kanino po yung, kanino yung cellphone? Kanino, sino may-ari? Kayo? O siya?
Akin po, kumukuha po ako ng credit card.
Sa, binibenta niya?
Tapos pinapa-installment po. Opo, binebenta niya po.
Ah, okay. Okay.
Okay. So ilan, ilan?
Tapos,
Ilan ang cellphone na nakuha sa'yo? Ma'am Syra.
Ano po, nasa one hundred fifty pieces, almost ganun po.
ilan po ang cellphone? Tatlo. Uy, dami yun.
Kasi umabot po ng eight hundred plus yung eight hundred K.
one hundred fifty pieces na cellphone, ha?
Cellphone?
Oo, tapos eight hundred thousand
eight hundred
Mga eight hundred thousand.
pesos na.
thousand?
Ba, malaki yun, ha?
Wow, ang laki.
Malaki yun ah.
Ah, talagang nagbebenta siya ng cellphone pala si Ma'am Syra.
Ma'am Syra.
Oo.
Ma'am, sino itong inyong nireklamo? Yung nagbenta ng below suggested retail price? Sino po yun, ma'am, yung pangalan?
Hindi po, yung reseller ko po mismo. Kasi,
Sino yung reseller niyo, ma'am?
hello po.
Oh, sino yung reseller niyo, ma'am?
Medyo maingay. Si Ma'am Kayla Miñosa po.
Ma'am, ito pa po yan.
Saila Minosa.
Kabarangay lang sila.
Miñosa, opo.
Taga dyan din sa inyo, no? Taga San Jose Del Monte din?
Opo, sa Muzon po. Taga Opo.
Taga Muzon din, taga Muzon, no? Oo. Oo.
Hmm.
Opo.
Ma'am Syra?
So, kilala niya.
Sir, ganito ginagawa, sir.
Kumukuha po siya sa akin ng installment. Tapos, ginagawa niya, ang sabi niya po sa akin, ano, pina, pina-installment niya po sa iba. Nung una po, okay po siya magbayad.
Mm. Okay.
Tapos po, dumating yung one month delay niya, hindi na po siya nakakabayad. Nalaman ko po, yung kapatid ko din po pala, kumukuha din sa kanya ng cellphone. Ay, kumu- kinukuhanan din niya po ng cellphone. <clears throat> Hindi rin po nakakabayad on time.
Ayun. So ma'am, isa, isa, yung isang daang cellphone po ba na nakuha sa inyo, yung po ba ay maraming transaction o isang transaction po lamang?
Marami po.
Okay. Yung one hundred pieces na cellphone, ilan po doon ang nabayaran na at ilan na po ang hindi pa nababayaran?
Sa, sa ano po, transaction po namin ng March, ang nasa, ang umabot ng, ang transaction po namin ng March, umabot ng six hundred thousand. Ang nababayaran pa lang po niya, almost kulang, to, eh, almost kulang two hundred thousand pa lang po.
two hundred thousand pa lamang. So, hmm.
Opo.
Okay, ano po ang mga dokumento o kontrata meron po kayo, ma'am, na hawak?
May pinirmahan naman po siya, tapos may mga kasulatan po ako siya magbabayad, pero hindi po natutupad.
Ano yung, ano ho po yung dokumento? Promissory note po ba yun? Ano po yung pinirmahan niya, ma'am?
Promissory note po, tapos yung unang contract po namin with I D po niya. Ang, gina ang ano po kasi, wala po akong alam sa ginagawa niya. Yung kapatid po, na-discover po niya yung ginagawa niya na yung cellphone po pala na binebenta ko sa kanya, binebenta niya ng below S R P. Easy money nga po ang ginawa niya, yung instant cash.
Hmm. Tama. Ay.
Kasi po, dinala ko na po yan sa barangay eh. Inaamin ko po siya, umamin naman po siya sa akin.
Ay, nagharap na pala kayo sa barangay, ma'am.
Opo, dinala ko po siya sa barangay, nung pinatawag ko po siya.
Oh, okay.
Tapos dinala rin po kami sa pulis.
Me
Hindi ko nga po alam kung ano yung maano namin, yung parang prosesong gagawin po na.
mm, so, so, dyan sa barangay, ma'am, kumuha na po kayo ng certificate to file action. Ano ho?
Wala pa po eh. Inaantay ko pa nga po yung patawag eh. Yung mismong nag-blatter pa lang po kami.
Mm, ayun. Ipapat, eh, dapat ipurso mo yung complaint sa barangay. Dahil nandiyan na po kayo sa barangay, tapusin niyo po ang proseso. After three times po ng pagdinig, ay humingi na po kayo ng certificate to file action at nakahanda naman po ang Meycauayan o San Jose Del Monte.
Actually, sir, tatlo po kaming naloko niyan eh. Yung reseller po dati, nung po pala niya ginagawa yan.
Oo, oo. Mm, ibig sabihin, marami kayong magrereklamo, pero unahin mo na, ma'am.
Pinagpa...
Ano ho? Mag-umpisa na po kayo.
Opo.
Magreklamo, ano ho? Yung certificate to file action, kunin nyo na sa police matapos po ang tatlong pagdinig.
Opo.
Ha, ma'am?
Opo.
Kasi, o sa barangay muna, sa barangay pala muna, ano ho?
Sa pulis o sa barangay? Barangay muna.
At, at uh, dahil dyan, ano, makakatulong siguro yung resource person natin, ano, sir, si Police uh, Staff uh,
Ah, yung
Sige.
Sergeant Ale, Alejandre Sumabat, ang Chief Investigator, ano, ng City of San Jose Del Monte.
suki natin to, suka. Ah, at suki yata to, no? Suki natin.
Opo.
Suki na.
Parang suki na natin si Sergeant
Si Sergeant
Sergeant Sumabat.
Sumabat.
Sumabat. Oh, magandang tanghali sa iyo, Sergeant Sumabat.
Magandang tanghali po, sir, ma'am.
Iyon, nadinig mo naman siguro yung uh, kino-complain ni, ni Ma'am, ano, ni Ma'am uh, Xyra. So ano yung mabilis ang aksyon na magagawa natin dito?
Sir, uh, ma'am po, actual po, nakapag-usap na kami ni ma'am kanina, natawagan ko na po siya.
Mm-hmm.
Ayan.
At yun nga po, sinabi ko po sa kanya na dumaan po kami sa proseso para bago maisampa yung demanda laban doon sa nirereklamo niya.
Oo.
Hmm.
Na dumaan siya sa barangay, yun nga po yung sinasabi ko kanina na eh, tapusin niyo po yung paghaharap sa barangay para makakuha siya ng C F A. Ngayon po, kung kailangan po ng demand letter, magde-demand letter po muna kami para isa rin siya magiging attachment namin yon sa pagsasampa po ng demanda laban sa reklamo niya bago po kami makapag-file ng kaso doon po sa piskalya.
Yan, tama. Tama, oo.
Master, Master, samahan nyo na sa ano sa barangay ha.
Mm-hmm.
Para mas mabilis. Pag may kasamang pulis, mas mabilis magbigay ng ano
Oo.
Sige po.
ang barangay.
Sige po.
Oo.
Opo. Assist niya ako na, sir.
Pati yung demand letter, tulungan nyo na rin kung paano.
Tama, yung
Tama, tama.
Oo.
paggawa ng
Yes, sir. Yes, sir.
Oo.
demand letter.
Oo, oo.
Tulungan nyo pag ano. Para oo.
Lubos-lubusin na natin ano, yung pagtulong at uh, para mapabilis din na paglutas ng problema nitong si Ma'am Zaira Leabres.
Oo. Ang Syra ang pangalan niya, nireklamo niya, Syla.
Sige po, sir. Opo.
Syla.
Silent, sir.
Tsaka Ma'am Zaira, asan si Ma'am Zaira?
Yes po.
Yes. Uh, yes, Ma'am Zaira, sasamahan po kayo ng ating pulis sa barangay.
Yes po.
Kailangan po kasi talaga dumaan kayo sa barangay kasi yun po yung step one para makapag-file kayo ng kaso kasi pag umabot po sa fiscal, hahanapin din po yun.
Proseso.
Yun ang procedure para sa kaso na
Yun ang procedure
Opo.
isasampa niya.
para sa kaso na iyan.
Ah. Ah.
Kaya mag-, magpunta lang po kayo kay poli.
Ano po kaya kaso sa kanya namin na agad? Kasi yung kapatid ko din, gano'n din po yung ginawa niya, niloloko niya, niloloko din po niya. Tapos yung reseller ko din po. Actually, pera ko din yung nasa reseller eh. Na umabot ng kulang one M na eh.
Isama mo na, ha?
Isama mo na, mas
Tama na lahat yan.
Isama mo na.
madami, di ba? Mas, anong tao, ayun yun.
Oo.
Lahat na po kayo, lahat na po kayo i-assistahan ni ano ni
Oo, sabi na. Oo.
Oh.
Sergeant Sumabat yan.
Oo, kung kayo pare-pareho lang naman dyan na nasa Muzon,
Ano na.
Mm.
sama-sama na kayo pagpunta kay sa investigador, ha?
Oo. Oo.
Opo, opo.
Mm.
Sige po.
Mm.
Kung
Thank you po, sir.
Mm.
kung sakali ma'am na nakikinig yung inyong nireklamo, itong si Syla, meron ba kayong uh, mensahe sa kanya o panawagan?
Ayun nga po, sinabi ko nga sa kanya, sana naman magbayad naman siya kasi yung pera naman na yun, hindi ko tinakaw, pinaghirapan ko yun. Saka nagtiwala ako sa kanya eh. Akala ko kasi goods yung pinagbibigyan niya ng cellphone na binebenta ko sa kanya. Yun pala, pin- ginagawa niya lang easy money para pambayad sa mga iba niyang utang.
Oo.
Tapos pinaikot-ikot niya kami ng kapatid ko, pinag-away niya kami.
Oo. Ayun.
Na,
Kaya
Parang
Siniraan niya kami bawat
pala.
kila meaning cellphone ang
isa. Kaya yun,
name,
ginamit.
Mm.
nabudol niya kami ng husto.
Okay.
namekos-mekos si Ma'am Syra ni Sayla, no?
Oo. Kung nakikinig ka, oo.
Kala niya, kala niya siya tapat kausap. Naku, ma'am, mahirap yung tapat. Ang tapat na lang ngayon ay tanghali, no?
Okay.
Tanghaling tapat. Yan.
<laughs> Oo nga, oo. Alin tapat na lang. Okay, uh, Ma'am Zaira, maraming salamat po sa pagtitiwala sa ating programa. At uh, salamat din kay Police Senior Master Sergeant Alejandro Sumabat, ang Chief Investigator ng City of San Jose Del Monte City Police Station sa Bulacan, Bulacan P P O.
Paki-provide na lang, Master, ng ah, result ng investigation at action videos dito sa kaso na to. Salamat sa iyo.
Sige po, sir. Sige po. Sige po.